One day in my life, pupunta po ako ngayon sa bayan para bibili ng. Kaya abangan nyo, let's go!
Ano yung battery model niya? Pati yung saan?
Ha? Hindi na.
Ganyan lang po ba? Ay, stick talaga siya, ma'am.
Oh.
Opo, yung malaki po talaga.
Yung mahaba.
Mabasa lang to. Kung may pag-asa.
Hello!
Yagat ka ano.
Hey guys, ito na po yung pinunta ko sa palengke, sa bayan po namin dito sa Semirara Island. Gagamitin ko po kasi ito sa pagbablog kasi nahihirapan po talaga ako kapag wala po kong hawakan. Solo lang po talaga sa kamay. Kaya thank you for watching!